Hindi lahat ng ngiti ay totoo, at hindi lahat ng lambing ay galing sa puso. Sa mundo ng pakikipagrelasyon, hindi lang lalaki ang marunong maglaro ng isipan. Minsan, ang mga babae rin ay bihasa sa tinatawag na MindGames at ang masakit, madalas hindi mo namamalayan na ikaw na pala ang nilalaro. Bilang lalaki, may mga pagkakataong iniisip mong normal lang ang ginagawa niya, pero sa totoo lang, sinasadyang ibahin ang tono, oras ng reply, galaw ng katawan, at mga salita para kontrolin ang emosyon mo. Hindi ito palaging masama, pero kung hindi ka aware, pwede itong mauwi sa pagiging biktima ng isang manipulasyon. Bakit nga ba may mga babaeng gumagawa nito? Maraming dahilan. Minsan para sa validation, minsan para makuha ang gusto nila, at minsan para lang mapatunayan na kaya ka nilang kontrolin, hindi pisikal, kundi emosyonal. Ang mas mahirap pa dito, habang mas lalong gumugulo ang emosyon mo, mas lalong bumababa ang decision-making mo. Kaya kahit may RedFlags na, hindi mo pa rin maiwan, hindi mo pa rin masabing mali, hindi mo maipaliwanag pero ramdam mo, parang may control siya sa'yo. Sa video na ito, mapag-uusapan natin ang top 10 psychological tricks o MindGames na ginagamit ng mga babae para manipulahin ka, madalas nang hindi mo alam. Iisa-isahin natin, may mga halimbawa, at tuturuan kitang paano ito makita bago ka mahulog ng tuluyan. Kung may nararamdaman ka na parang nilalaro ka pero hindi ka sure, baka ito na ang sagot sa tanong mo. Kaya tapusin mo ang video na ito. Ito ang Darkness of Truth at ngayong araw, bibigyan natin ng liwanag ang mga lihim na taktika ng isipan. 1. The Hot and Cold Tactic. Isa ito sa mga pinakadelikadong psychological tactics na ginagamit ng ilan para kontrolin ang emosyon ng isang lalaki. Sa unang tingin, para lang itong simpleng mood swing, pero sa totoo lang, ito ay isang maingat na larong emosyonal. Pinaparamdam nila sa'yo na espesyal ka, tapos bigla kang tatratuhin na parang hindi ka mahalaga. Sa simula, sobrang sweet nila. Parang araw-araw may effort. Chat dito, call doon. Lagi kang sinasama sa mga plano. Kaya ang puso mo napapaisip agad na baka ito na. Tapos bigla isang araw, parang ibang tao na sila. Wala nang update. Seen-zoned ka, at kung mag-reply man, sobrang lamig at one word lang. Ang ganitong biglaang pagbabago ng behavior, ang dahilan kung bakit sobrang lakas ng epekto ng hot and cold. Pinapaisip ka nila kung may nagawa kang mali, kung may problema ba sa'yo, o kung may iba na silang gusto. Sa madaling salita, nawawala ka sa focus mo at nagsisimula kang maghabol. Kapag naghahabol ka, sila ang may hawak ng power. Hindi mo na napapansin na ikaw na ang nag-a-adjust, ikaw na ang laging nag-e-effort, at ikaw na ang sumusunod sa emotions nila. At yun ang goal ng tactic na ito, hindi para mahalin ka, kundi para mapasunod ka. May mga babaeng ginagamit ito hindi para manakit, kundi dahil sanay na sila sa ganitong behavior. Pero meron ding talagang gumagamit nito bilang control, bilang tool para mapanatili kang attached kahit hindi naman nila kayang ibigay ang commitment na hinahanap mo. Mas masakit dito, mas lalo kang nabibitin. Kasi may times na babalik ulit sila sa pagiging sweet, tapos bigla na namang lalayo. Uulit-ulit ang cycle. Parang laro ng apoy, papainitin ka pero iiwan ka ring paso. Kung hindi ka aware sa ganitong mind game, baka mapunta ka sa isang relasyon na hindi malinaw at puno ng tanong. Relasyong ikaw lang ang gumagalaw habang siya ay nagmamanipula sa distansya. Kaya kung napansin mong may pattern ng init at lamig sa pakikitungo niya sa'yo, huwag kang mahulog agad. Tandaan, ang consistency ang tunay na basehan ng tunay na intensyon, hindi ang pansamantalang kilig. 2. The Guilt Trip Game. Isa ito sa mga pinaka-subtle pero sobrang effective na paraan ng manipulation. Kapag ang isang babae ay gumagamit ng guilt trip, hindi ka niya pinipilit ng direkta. Pinaparamdam niya sa'yo na ikaw ang mali. Ikaw ang dahilan ng lahat ng problema. At ikaw ang may obligasyon na ayusin ang lahat. Halimbawa, kapag hindi mo siya agad na replyan dahil abala ka sa trabaho, sasabihin niya, "Ah, okay, hindi na pala ako mahalaga sa'yo." Hindi niya sinabi ng direkta na mali ka, pero ramdam mong may kasalanan ka. Parang ikaw pa ang may atraso kahit wala ka namang ginawang masama. Ang trick dito ay ginagawa ka nilang emotionally responsible sa nararamdaman nila. Kahit hindi mo intensyon na masaktan sila, kahit wala ka sa kontrol ng sitwasyon, may gagawin silang paraan para ang lahat ng bigat ay mapunta sa balikat mo. Kapag palagi kang na-guilty, magsisimula kang mag-adjust. Magsusorry ka kahit hindi mo kasalanan. Magbibigay ka ng sobra-sobrang effort para lang hindi siya masaktan ulit. Diyan na nagsisimula ang cycle ng EmotionalControl. Ito ay mapanganib dahil hindi mo agad marirealize na minamanipula ka na. Ang dating ay parang may malasakit lang sila, pero sa totoo lang, ginagamit nila ang emosyon mo laban sa'yo. Lalo na kung mabait ka at ayaw mong may nasasaktan, madali kang mapasok sa guilt trap. May mga babae na hindi sinasadya ito. Ginagawa lang nila dahil ito rin ang nakasanayan nilang depensa. Pero kapag naging pattern na ito at napapansin mong lagi kang may kasalanan, kahit wala ka namang ginawang mali, dapat ka nang mag-isip. Ang totoong pagmamahal ay hindi ginagamit ang guilt para makuha ang gusto. Hindi mo kailangang laging mag-sorry para lang mapanatili ang katahimikan. Sa healthy na connection, may espasyo para sa pagkakamali, paliwanag at pag-unawa. Kaya kapag naramdaman mong palaging ginagawang panakot ang emosyon nila para makuha ang gusto nila, alalahanin mo, hindi mo tungkulin ang pasanin ang buong emosyon ng isang tao, lalo na kung ang kapalit ay ang sarili mong kapayapaan. 3. Emotional Comparison Tactic. Ito yung klase ng mind game kung saan ikinukumpara ka ng babae sa ibang lalaki, hindi para humanga sa iba, kundi para ma-down ka at ma-pressure. Subtle itong ginagawa, pero sobrang tagos kapag hindi mo agad na-realize ang taktika. Halimbawa, sasabihin niya, "Buti pa si Carlo, sweet kahit busy. Ikaw, parang wala ka ng pake." O kaya, "Yung friend kong si Mark, kahit di kami close, marunong mag-effort." Sa unang tingin, parang simpleng observation lang. Pero sa totoo, tinatamaan na ang ego mo. Kapag paulit-ulit na ginagawa ito, magsisimula kang magtanong sa sarili mo, bakit parang kulang ako?
Bakit parang ako lang ang hindi enough? Dito na pumapasok ang self-doubt at unti-unti kang nababago para lang maabot ang standards na binanggit niya. Hindi ka na kumikilos dahil gusto mo. Kumikilos ka na para lang hindi ka mapagkumparahan. Nawawala ang natural mong galaw kasi palagi ka nang nag-a-adjust para hindi ka matalo sa invisible competition na siya mismo ang gumawa. Minsan, ginagamit ito ng babae para magmukhang hindi siya demanding. Pero deep inside, ginagawa niya ito para ma-pressure kang umabot sa expectations niya. Kapag hindi mo nabigay, guilt na naman ang kasunod. Paulit-ulit na cycle. Dangerous ito dahil pwedeng mawalan ka ng identity. Lahat ng kilos mo nakabase na sa kung ano ang sinabi niya na mas okay sa ibang lalaki. Hindi ka na nagiging totoo. Isa itong uri ng manipulation na nakatago sa ilalim ng feedback o concern. Ang healthy na partner ay hindi ginagamit ang ibang tao bilang sukatan para sa'yo. Hindi mo kailangang ikumpara sa iba para lang makita ang halaga mo. Ang tunay na relasyon ay pagtanggap at pag-unawa, hindi kompetisyon. Kung nararanasan mo ito, huminto ka sandali at isipin mo, ikaw ba talaga ang problema? O may nagpaparamdam lang sa'yo na hindi ka sapat para lang gawin mong lahat ng gusto niya? 4. The silent punishment. Tahimik lang siya. Walang galit na diretsong sinabi. Walang sigaw. Walang sumbat. Pero ramdam mo ang bigat ng katahimikan niya at iyon mismo ang sandata niya. Ang silent punishment ay isang uri ng emotional manipulation kung saan pinaparusahan ka hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng pananahimik. Hindi ka niya kakausapin, hindi magre-reply, hindi ka papansinin, pero malinaw sa kilos at mata niya na may mali kang nagawa. Ang masama nito, hindi mo alam kung ano. Hindi malinaw ang kasalanan mo. Kaya napipilitan kang alamin, manghula, at mag-adjust. Maaaring araw-araw ka niyang kausap, pero bigla ka na lang niyang iisnab. At kapag tinanong mo siya kung may problema, ang sagot ay, wala lang, o okay lang ako. Sa una, iisipin mo baka stress lang siya o pagod. Pero kapag naging paulit-ulit ito, mararamdaman mong ginagamit niya ang katahimikan bilang control mechanism. Para kang bata na pinaparusahan hindi sa sigaw kundi sa malamig na pakikitungo. Ang epekto nito ay guilt. Mararamdaman mong ikaw ang may mali kahit hindi mo alam kung bakit. Gagawin mo ang lahat para mapansin ka niya ulit, para bumalik ang dating lambing, ang dating saya. Magbibigay ka ng effort, gifts, sweet messages, para lang siya muling ngumiti. Sa puntong ito, siya na ang may power. Siya ang controller ng emosyon mo. Kapag ayaw niya, hindi ka masaya. Kapag masama ang loob niya, ikokontrol niya ang mundo mo sa katahimikan. Ito ay isang red flag ng toxic behavior. Hindi masamang manahimik kung may pinagdadaanan, pero ibang usapan na kapag ginagamit ito para manipulahin ka at iparamdam na kailangan mong magmakaawa para lang siya magsalita. Ang malusog na relasyon ay bukas ang komunikasyon. Hindi ito laro ng hula-hulaan. Hindi ito pataasan ng pride. At lalong hindi ito dapat ginagawa para lang iparamdam sa'yo na kailangan mo siyang habulin sa bawat segundo ng katahimikan niya.
5. The victim flip. Pagbabaliktad ng papel para ikaw ang magmukhang masama. Isa ito sa pinakamakapangyarihang taktika ng dark psychology, ang victim flip. Ang ginagawa niya ay simpleng-simple pero malupit. Kahit siya ang may mali, magagawang niyang ikaw ang magmukhang masama sa huli. At ang masakit, madalas ay naniniwala ka rin. Halimbawa, ikaw ang umalma dahil huli siyang nag-reply ng 2 araw. Natural lang na magtaka ka, pero pag nagtanong ka, biglang siya pa ang galit. "Grabe ka, wala ka man lang konsiderasyon. Alam mo bang sobrang dami kong pinagdadaanan?" At ngayon, ikaw na ang defensive. Ikaw na ang nagsosorry. Ganito gumagana ang victim flip. Ginagawa kang kalaban kahit ang totoo ay biktima ka ng pagkukulang niya, pananakit o kawalang respeto. May mga babae at kahit lalaki na master na master sa style na ito. Magaling silang umarte, umiyak, o magsalita ng mga linyang magpaparamdam sa iyo ng guilt, kahit sila ang unang nagkasala. Isang karaniwang halimbawa ay ito. Nagkamali siya, nahuli mong nagsinungaling. Pero imbes na humingi ng tawad, babaliktarin niya. Sasabihin niya, "Kung pinagkakatiwalaan mo talaga ako, hindi mo ko inspeksyonin." Ngayon, hindi na siya ang may kasalanan, kundi ikaw, dahil nagselos ka raw o naging controlling. Dito papasok ang sobrang gulo sa isip mo. "Oo nga no, baka ako nga ang mali." Pero sa totoo lang, hindi mo na na-assess yung sitwasyon objectively dahil na-manipulate na ang emosyon mo. Kapag paulit-ulit itong nangyayari, masisira ang tiwala mo sa sarili mo. Magkakaroon ka ng self-doubt. Mawawala ang boundaries mo. Ang gusto niya, tanggapin mo kahit mali siya. At kapag hindi mo ginawa, ikaw ang masama. Ang tunay na pagmamahal ay hindi laro ng sisihan at drama. Kung may mali, dapat harapin ng maayos. Hindi dapat ginagawang script ang kahinaan para takasan ang accountability. Ang victim flip ay hindi normal, hindi cute, at lalong hindi nakakakilig. It's a gasgas na technique para kontrolin ang narrative. At kung hindi mo ito makikita ng malinaw, malulunod ka sa guilt na hindi naman talaga sa iyo. 6. Jealousy Trap. Ginagamit ang selos para makontrol ka. Ito ang isa sa mga pinakakaraniwang dark psychology moves na ginagamit ng mga babae, ang jealousy trap. Dito, sinasadya niyang iparamdam sa iyo na may ibang lalaki siyang kinakausap o merong ibang taong interesado sa kanya para lang makita niya kung paano ka magre-react. At hindi ito dahil gusto niyang siguraduhin na mahal mo siya. Minsan, ito pa ay taktika para paikutin ang emosyon mo at gawin kang alipin ng takot na mawala siya. Halimbawa, isang araw habang nagkukwentuhan kayo, bigla niyang banggitin na may nag-send sa kanya ng flowers kanina at sinabing cute daw siya. Mapapaisip ka agad, sino yon? Bakit siya nagre-react ng ganyan? Totoo ba? O sinadya lang niyang i-share yon para mapaisip ka? Sa umpisa, akala mo normal lang ito. Pero kung paulit-ulit at laging may kahalong landi o pagpupukaw ng selos, isa na itong jealousy trap.
Ang layunin nito ay para laging ikaw ang habol, ikaw ang kabado, at siya ang laging in demand. Ang masama pa dito, kapag napansin mong pinaglalaruan ka gamit ang ganitong taktika at nagtanong ka, ikaw pa ang lalabas na seloso o insecure. Sasabihin niya na grabe ka naman, hindi ka na lang masaya na may humahanga sa kanya, o kaya ay hindi mo ba siya pinagkakatiwalaan. Mapapaisip ka tuloy kung mali ba talaga ang maramdaman mong selos. Pero sa totoo lang, instinct mo yon. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil nararamdaman mong may ginagawang manipulative. Ang jealousy trap ay parang pain. Kapag kumagat ka, lalo siyang mag-i-enjoy. At mas lalo mong mararamdamang ikaw ang mas interesado sa kanya kaysa siya sa'yo. Ginagamit ito para taasan ang perceived value niya sa'yo, habang ikaw ay unti-unting nawawalan ng kontrol. Sa mga healthy na relasyon, hindi ginagamit ang selos para mapansin o maprotektahan ang sarili. Hindi dapat takot ang ginagamit para palalimin ang koneksyon, kundi tiwala. Kung kailangan mong saktan ang damdamin ng isang tao para lang mapatunayan mo na gusto ka niya, hindi yun pagmamahal, kundi laro ng ego. Yung mga totoong koneksyon ay lumalalim sa kababaang loob at respeto, hindi sa pagsusunog ng damdamin, gamit ang paninibugho. 7. Hot and cold technique. Minsang sweet, minsang walang pake, para ikaw ang maging gahabol. Ito ang isa sa pinaka nakakabaliw na technique na ginagamit ng ilang babae para makontrol ang emosyon ng lalaki. Ang hot and cold. Isipin mo na lang, kahapon sobrang lambing niya. Good morning, sweet messages, kulitan buong araw. Pero ngayon, parang bigla siyang nanlamig. Walang reply. Walang effort. Parang ikaw na lang ang nag-e-exist sa relasyon. Sa una, iisipin mo na baka pagod lang siya. Pero habang tumatagal, paulit-ulit na lang itong nangyayari. Minsan may spark, minsan wala. At habang ikaw ay naguguluhan, mas lalo kang nababaliw sa ideya na baka ikaw ang may problema o baka may ginawa kang mali. Ganito gumagana ang teknik na ito, psychological conditioning. Parang reward and punishment system. Kapag sweet siya, mararamdaman mong parang ikaw ang pinakamaswerteng lalaki sa mundo. Kapag cold siya, mawawala ang tiwala mo sa sarili. Kaya para bumalik ang init, gagawin mo ang lahat. Magpapakabait ka, maglalambing ka, mag-a-adjust ka, hanggang sa ikaw na lang ang kumakapit. Ginagamit ito para ikaw mismo ang maghabol. Hindi niya kailangang mangulit, hindi niya kailangang pilitin kang manatili dahil ikaw na mismo ang gumagawa ng paraan para makuha muli ang atensyon niya. At habang tumatagal, nawawala ang balance ng relasyon. Siya ang nasa taas, ikaw ang nasa baba. Ito ay malinaw na emotional manipulation dahil alam niyang kaya kang pasayawin sa saliw ng moods niya. At sa tuwing nananahimik siya, alam niyang ikaw ang lalapit. Ang masakit dito, natututo kang maging dependent sa love na on and off. Parang droga. Kahit nasasaktan ka, hinahanap mo pa rin. Kahit alam mong mali, umaasa ka pa rin. Ang tamang relasyon ay hindi larong pa-cute o testing. Dapat malinaw, parehas at may respeto. Hindi ka dapat binibigyan ng atensyon depende sa mood niya. Dapat palaging may effort kahit wala sa kondisyon. Kung may taong kayang magbigay ng warmth ngayon, pero bukas ay parang estranghero na ulit, baka hindi pagmamahal ang habol niya, kundi control.
8. Victim roleplay. Ang pagsasabi ng sobrang kawawa para ikaw ang masisi. Isa ito sa pinakamalupit na psychological tricks na ginagamit ng ilang babae. Ang magkunwaring biktima, kahit sa totoo lang ay siya ang may ginawang mali. Sa unang tingin, parang wala namang masama. Pero ang totoo, ito ay isang matinding laro ng emosyon na dinisenyo para paglaruan ang guilt mo. Halimbawa, nahuli mo siyang may kasamang ibang lalaki. Pero imbes na humingi ng tawad, iiyak siya at sasabihin, "Hindi mo na kasi ako pinapansin. Laging ikaw ang galit. Napilitan lang ako." Doon ka na tuluyang matutulala. Ang galing ng approach na ito dahil naguguluhan ang utak mo. Ikaw na nga ang nasaktan, ikaw pa ang magsusorry. Kasi ginamit niya ang weakness mo, ang pagiging maawain mo. Kapag may babae kasing umiiyak at nagsasabing kawawa siya, may instinct ang maraming lalaki na protektahan siya kahit sila ang sinaktan. Kapag paulit-ulit na niyang ginagawa ito, hindi mo na alam kung sino ang may kasalanan. Yung pagiging mali niya ay na-convert sa pagiging dahilan kung bakit siya naging ganon. At ikaw, napipilitang tanggapin, unawain at manatili. Ang pinakamalupit pa, gagamit siya ng mga kwento mula sa nakaraan. Gaya ng iniwan siya dati, nasaktan siya noon, o galing siya sa broken family, para bigyang lakas ang excuse niya ngayon. Lahat ito ay hindi para maghilom, kundi para ikaw ang lumambot at wag na siyang tanungin pa. Ito ay tinatawag na emotional blackmail. Ginagamit ang trauma, luha, at drama bilang armas para patahimikin ang konsensya mo. Para hindi mo na siya tanungin, hindi mo siya iwan, at mas lalo mo pa siyang alagaan. Tandaan, walang masama sa pagiging supportive, pero kung ginagamit ang pagiging biktima bilang sandata para umiwas sa responsibilidad at manipulahin ang usapan, hindi yan healthy. Ang tunay na partner ay umaamin ng pagkakamali, hindi nagtuturo ng iba para lang makaligtas sa gulo. 9. Confusion Game. Ginugulo ang isip mo para di mo na alam ang totoo. Ito ang style na madalas hindi mo agad mapapansin. Ginagamit ito ng ilang babae para pagtakpan ang totoo, para hindi mo sila matanong, or para hindi mo mapansin na merong mali. Gumagawa sila ng mixed signals, magulo, sabay sweet, sabay cold. Sinasadyang guluhin ang emosyon mo para mawalan ka ng lakas humarap sa katotohanan. Halimbawa, sasabihin niya sa'yo, "Mahal kita." Tapos bigla na lang siyang hindi magre-reply ng 3 araw. Pag tinanong mo, sasabihin niyang, "Sorry, busy lang." Pero nakita mong nagpo-post siya ng stories, nagla-like sa TikTok, at active naman sa social media. Kapag kinumpronta mo siya, sasabihin niya, "Paranoid ka lang. Huwag kang ganyan." Ang ending? Ikaw pa rin ang may kasalanan. Ikaw pa ang OA. Ikaw pa ang kulang sa tiwala. Ito ang game na hindi direct. Hindi ka niya kokontrolin sa pamimilit, kundi sa pamamagitan ng pagkalito. At dahil hindi mo alam kung saan ka lulugar, hindi mo na rin alam kung ano ba talaga kayo, kung anong mali o kung ano ang totoo. Kapag nasanay ka sa ganitong cycle, matututo kang manahimik, mag-a-adjust ka. At sa huli, magmamakaawa ka pa ng kasiguraduhan, kahit noong una, malinaw naman sa iyo ang gusto mo. Ginagawa ito para ikaw ang lumambot, para ikaw ang magtanong, maghabol, at kumapit.
Kapag naguguluhan ka, mas madali kang i-manipulate. At habang iniisip mong baka ikaw ang may problema, unti-unti siyang lumalayo sa responsibilidad. Ito ang dahilan kung bakit importante ang clarity. Kapag hindi mo na maintindihan ang kilos ng isang tao at lagi ka na lang naguguluhan, baka hindi na talaga pagmamahal ang nararamdaman mo, kundi trauma na. Ang tunay na pagmamahal ay malinaw. Hindi ka pinagugulo, hindi ka pinapaikot. Kapag ang puso mo ay pagod na sa kakaisip, hindi ka siguro minamahal, baka minamanipula ka na. 10. Empathy Trap. Ginagamit ang luha, hinanakit, o malungkot na kwento para makontrol ka. Ito ang isa sa pinaka-epektibo at madalas na hindi mo agad namamalayan. Kapag isang babae ay gustong kontrolin ang isang lalaki, pero ayaw niyang magmukhang agresibo o demanding, ang ginagamit niya ay simpatya, iyak, kwento ng sakit, trauma, o paghihirap, para ikaw mismo ang mag-adjust kahit hindi mo na kasalanan. Halimbawa, nagkamali siya. May nasabi siyang mali o may ginawa siyang hindi tama. Pero sa halip na mag-sorry, umiiyak siya at sasabihin, "Kaya lang naman ako ganito kasi ang dami kong pinagdadaanan. Hindi mo naman ako naiintindihan." Dahil mabait kang tao at ayaw mo siyang masaktan, magbabago ang focus mo, hindi na sa issue, kundi sa emosyon niya. Ikaw pa ang magsosorry, ikaw pa ang iintindi. Hindi na importante kung tama ka, ang mahalaga, siya ang nasaktan. Ganito gumagana ang empathy trap. Ginagamit ang emosyon para mapalitan ang direksyon ng usapan. Hindi na solusyon ang hinahanap, kundi paawa at minsan guilt-tripping. May ibang babae na sinasadya itong style. Kapag alam nilang soft-hearted ka, gagamitin nila ito para palaging sila ang maawa. Hindi na balance ang relasyon. Hindi na healthy. Kasi bawat issue, laging ikaw ang mali at sila ang biktima. Kapag nasanay ka sa ganito, mawawala ang boses mo. Hindi mo na alam kung kailan ka pwedeng magreklamo. Hindi mo na rin alam kung totoo pa bang may say ka sa relasyon niyo o isa ka na lang tagapakinig ng mga reklamo at trauma niya. Empathy is good, pero dapat pareho kayo. Hindi lang ikaw ang nakakaintindi, dapat naiintindihan ka rin niya. Kung ikaw lang ang laging umiintindi, baka hindi ka na talaga minamahal. Baka ginagamit ka lang para punan ang emosyonal niyang butas. Hindi mo trabaho ayusin ang pagkatao ng isang tao na ayaw mag-ayos ng sarili niya. At hindi mo responsibilidad na magbuhat ng sakit ng iba para lang masabing mahal mo siya. Yan ang totoo. Marami sa atin ang lumaki na iniisip na ang pagmamahal ay pagtitiis. Na ang tunay na pag-ibig ay handang magsakripisyo, magtiis, at umintindi. Pero ang hindi natin alam ay nagiging daan para manipulahin tayo, lalo na kung hindi natin alam ang mga senyales. Ang mga babae, tulad ng mga lalaki, ay may kakayahang gumamit ng psychological tactics para makuha ang gusto nila. Hindi ito palaging masama. Minsan, ginagamit ito para protektahan ang sarili. Pero kapag lumampas ito sa hangganan, kapag ginagamit na ito para kontrolin, sirain ang tiwala, o lamangan ka, doon na nagiging toxic ang relasyon.
Hindi mo kailangan maging perpekto para mahalin. Hindi mo kailangang palaging umintindi, palaging magbigay, palaging umako ng sisi. Ang tunay na pagmamahal ay patas. Parehong may boses, parehong may respeto, parehong may espasyo. Kapag hindi mo na maramdaman ang mga ito, tanungin mo ang sarili mo, pagmamahal pa ba ito o manipulasyon? Ang unang hakbang para makawala ay kaalaman. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng dark psychology, naiintindihan natin ang mga galaw na dati ay hindi natin napapansin. At dahil doon, nagkakaroon tayo ng lakas. Lakas para humindi, lakas para lumaban, at lakas para alagaan ang sarili natin. Kung isa ka sa mga nakaranas na manahimik, matakot magsalita, o laging mali sa isang relasyon, hindi ka nag-iisa. Maraming tulad mo ang natuto sa masakit na paraan. Pero ngayon, may pagkakataon kang baguhin ang kwento mo. Hindi mo kailangan maging biktima habang buhay. Dito sa channel na ito, Darkness of Truth, nandito kami para tulungan kang makita ang mga bagay na matagal nang itinatago sa dilim, para sa mas matapang, mas matalino, at mas mapanuring ikaw. Kaya kung gusto mong mas marami pang matutunan tungkol sa dark psychology, manipulation, at paano mo mapapalakas ang mindset mo, mag-subscribe ka na. Dahil sa bawat video, hindi lang kaalaman ang hatid namin kundi lakas ng loob para tumayo at lumaban sa tahimik na digmaan ng emosyon at isipan.